Paano si Tori? Baka maitsipwera si Tori kapag magpakasal ka na ulit. Lalong-lalo na kapag nagkaroon ka ng, ng bagong anak kay Shaira.
Ma, hindi mangyayari yan. Mahal na mahal ni Shaira si Tori. Parang ang anak na rin niya ang turing niya sa kanya.
So, si Shaira na magiging bagong nanay ni Tori. Mawawala na ako ng karapatan sa apo ko. Wala na akong karapatan sa pagpapalaki sa kanya. Completely. Is that right?
Ma, imposible naman yan. Ikaw yung lola ng anak ko. Malaking parte ka sa buhay niya.
How do you expect me to believe you, Jordan? Puro salita ka lang naman eh. Sinabi ko sa'yo, kung pwede, huwag ka makipag-live-in kay Shaira. Sinunod mo ba ako? Hindi, di ba? So, paano ngayon in the future? Kapag meron kaming hindi napagkasunduan ni Shaira tungkol sa pagpapalaki sa mga desisyon na makakaapekto kay Tori. Alam ko naman babaliwalain mo ko eh. Dahil ang kakampihan mo si Shaira.
Ma, hindi ako ganun. Hindi ko hayaan mangyari yun. Siyempre, kung ano yung ikakabuti ng anak ko, doon ako papanig. I, I assure you, walang gagawin si Shaira na makakasama o makakasakit sa anak ko. Promise.
Apat na taon na kayo nagsasama ni Shaira. Pero aminin ko sa'yo, hindi pa rin palagay ang loob ko sa kanya. Pero ano magagawa ko kung gusto mo siyang pakasalan? Ikaw naman magdidesisyon nun, hindi ba? Ang concern ko lang talaga si Tori. Yun ang apprehension ko. Tinatanong mo ko kung okay, okay ba sa akin na magpakasal ka ulit. Sasagutin kita. Hindi. Kaya I'm sorry, hindi ko mabibigay ang blessing ko sa'yo.